Ulitin mo at ibibidyo ko.
Hindi na, ang sasakit na rin. Ulitin ko pa.
<laughs> Ano?
Pinaulit.
Nasuklo sa may pinto ang kuko. Pinauulit ko.
Alam mo yung ayoko yung madadali sa pintong baby kangkang na ang sakit.
<laughs>
Bago ngayon, pauulit pa, di ikaw mag-try.
Magpabili ka na sa iyong ama ng tinapay at papalaman na natin ng... So ngayon guys, pagtitiisan namin ang napakalamok na bahay ni call center habang kumakain na rin tinapay na aray gamit aring palaman.
Tasty. Yes.
Wala kang katol?
Asan yung una? Yun ang gusto ko eh.
Wala kang katol, call center?
Bumili kayo.
Baygon.
Kita mo malayo.
Katol ngay wala, baygon pa.
<laughs> Ah,
Ah. Sino nga ang may-ari? Siya ba na?
Ay, natural.
gutom na gutom na. Gutom na gutom pa naman, aray ng pakalwa pang hindi nakakain.
Parang alam mo,
Timon takal. Timon chismis para chismis.
parang ako inyo lang ang nililibang-libang. Pero alam ko eh, may tigi-tigisa tayong ganto eh.
Teka lang.
May tigi-tigisa tayong ganto.
Gay, magmadamot ka na naman. Nauna ka na nga magbukas. <laughs> Nauna ka na nga magbukas eh.
Timon talagang tinatagalan.
Talagang tinatagalan ko para ako'y mabash ng mabash.
<laughs> Anong hanap natin?
Bashe!
Basher!
<laughs> Anong hanap?
Bashe!
<laughs>
Ang tagal ng mambabash na ito.
Siyempre, tulong din yun.
Tingnan mo naman.
Bye guys! More bashers to come.
Bili na!
Trisha May, bumili ka na doon ng kape.
Ang akin di gatas.
Ang gatas ang akin.
Gatas din ang akin.
Nakikape na lang.
Bay, ako din, isang gatas.
Ba, ang gagaling niyo naman, hindi ako gatas na din. Ako lang kape. Napuha ko ng ito ah.
Call center, hindi ka mayaman para maggatas.
Kaya nga, magkape ka na lang.
Hindi rin kayo lumaking may katulong para maggatas.
Kaming tatlo ni Ga at ni Kulot ay laki kami sa mayamang pamilya.
Tama!
Ika'y hikahos! <laughs>
Yun na nga.
Na,
Hikahos na sa buhay. Patikimin niyo naman ang gatas.
Ano naman yung painumin niyo?
Magagaling kayo.
Tingnan niyo naman loob.
painumin mo, nabubulo na na eh.
Loob na loob na.
Nabubulo na.
Gatas, gatas!
Gatas, gatas. Bay,
Trisha May, bumili ka na ng gatas doon.
Ano ba bibili?
paano ka naman bibili?
Wala naman pera.
Umutang ka muna.
Ilista mo kay call center.
Ilista mo kay call center lahat.
Ako na nga ang dukha. Sa akin pala ipalista lahat.
Eka, anak mayaman ka.
Kape na lang ang akin. Yan gang madamot.
Yung kayo.
Kaya ka nagagatas, anak mayaman ka. Ipalista mo lahat din ng gatas.
Diyos ko po.
Yun gang madamot.
Gati kay nagmamayaman-yaman ng call center. Kaya ngayon, lahat ng gatas na bibilihin mo, ipalista mo lahat kay call center. Apat na gatas.
Saka asukal lang, yung tigli 5 piso.
At asukal na tagli 5 piso.
1/4 na.
Lakad, nini, lakad. Ipalista mo lahat.
5 gatas, 1/4 na asukal. 5 gatas.
4 na gatas, 1/4 na asukal.
Anong 1/4 asukal? 5 pisong asukal lang at pag 1/4 inaiiwan din ikayo ng nananamasa. May magpapabili ng 1/4 asukal. Pag kami pupunta din at magkakape ulit, sasabihin, wala na naman, dadaing na naman ng walang asukal.
Wala na.
Tulong mo sa hikahos. Hindi kaya ako hikahos.
<laughs>
Teka, host, 1/4, ginagawang 1/4 para kanya ang matitira.
Ay, magprito ka din.
Gasino na ang apat na gatas sa 1/4.
Ay, magprito ka din na itlog at minatira pang mantika.
Hay, pag magpiprito kami din ng, magpapabili ng isang buting mantika, kanya ang tira. Siya ang nananamasa.
Tingnan nyo, guys, ang dami. Hindi kayo pag magluluto ulit eh, bagong bili na ulit.
Ano, pang asin, hahakutin kong lahat sa amin. At walang sangkap ka na dukha.
Wow!
Ang dukhang babae.
<laughs> Ang dukhang babae. <laughs> Basta yung tatlo.